Hello, hello mga katigangers. Medyo ano pa, garalgal pa ang boses. <laughs> Kasi inuubo kami. <laughs> Eh, galing kami sa ano, sa uh, Kaiser, kumuha ng, pumick up ng medicine. Eh, nagdiretso na kami rito kasi day off ngayon eh. Ito yung bili lang namin sa ano, sa Costco. Yung saging, may saging pa kami, kaya lang may green kasi eh. Pag green, medyo magtatagal pa. Kaya kumuha kayo kami. Isang tubig lang kasi malamig ngayon. Eh, mahina ang inom pag ano, malamig <laughs> ng panahon. At saka bumili, bumili ako nito kasi ito. Magkano ito yung ano ko? Parang fifteen dollar ito eh. Kaya lang, less three fifty, kaya nagiging uh, parang twelve lang o ano. Eh, ang lalaki nito. Kaya pumapatak lang ng parang seventy cents or sixty-six cents yata. Kasi eighteen bags yan eh. Ang lalaki. Uh, ang lalaki ng, ng ano, ng, ng bag niya. Ayan. one hundred twenty grams nakalagay eh. Kada, kada bag. At saka ito, bumili din kami ito. Ito, ano lang ito eh. Parang twelve dollar lang ito eh. Yung nasa cup na eh. Yung cup na gano'n. Eh, twenty-four yan. Ayan. Pero hindi sale ito. Kaya lang yung ano ko kasi, uh, sabi niya, yung hindi raw maanghang kasi na inuubo. Eh ako, nagustuhan ko ito. Kasi kumuha kami nung last na pumunta kami dito, bumili na kami. Kasi sale. Eh hanggang ngayon sale. Eh masarap. At saka ang dami. Ang laki. Ang, ang laki kung compare dun sa mga nasa, nasa ano, nasa, ang laki ng size. Compare dun sa ano, sa mga ano, sa Filipino store dito. At saka bumili na kami ng ano, ng isang ano na, isang whole pizza na. <coughs> Sorry, malaki, malaki. Tignan, tignan mo, tignan mo, parang mesa laki. Ayan. Ito yung mesa. Ayan. Uh, ayan. Halos isang mesa. Ang laki. Ito yung ano namin. Mura lang ito din. nine, ten dollar plus tax. eleven dollar ka mo na lang. Half and half. Eh, ewan ko kung paano naman uubusin ito. <laughs> Aubutin na naman ano, mai-stack na naman sa uh, pangalan to, uh, ref. Kasi ang laki. Kasi bumibili, bumili kami sa pizza, sa Pizza Hut noon. Kaya uubos lang din. Eh, kaninang gabi yata ko kinain yung ano last na hiwa. Kasi sa Pizza Hut, maliliit. Ang liliit lang. Parang ganito lang. Ito pag gumuha ka na, bumili ka ng ano ng full pizza dito, meron ka ng ano extra na plato. Wala ako, konti yung binigay eh. Hindi na ako nakapagpa ano, nakapagpa dagdag. Kasi ah, ang dami, ang dami, um, hindi naman busy, kaya lang kokonti yung staff.
Ay, ito. Puro pepper ang binigay, walang ano, walang cheese. Ayan. Walang cheese. Kaya lang hindi naman ginagamit, kaya wala kahit kahit ano na. At saka ito, yung walang sawang ano, <laughs> wala, one to sawa. One to sawa na soda. Kaya ngayon, yun lang. Ah, kain na tayo. Kasi dadaan pa kami sa ano, sa Walmart kasi bibili ako ng ano, ng mouthwash ko doon. Hindi yung binibili kong mouthwash dito na marami, yung Listerine. Listerine lang bibilihin ko sa Walmart na aking ano, aking mouthwash. Kaya lang yung ano, yung four times gum protection, parang ganun, parang gums, basta, basta para sa gums naman yon na mouthwash. Kasi yun nakakatulong sa akin yon sa tingin ko. Kasi yung kahit yung ipin ko ay medyo umuuga, pag ano, naikakagat ko pa rin. <laughs> Pero pag hindi yun ang ano ko, ang, ang gagamitin ko ay mas, parang may, may sakit ng konti. Pero naikakagat ko pa rin. Wag lang yung ano, buto. Ganun, ganun naman talaga. Okay. Yun lang. Kainan na kami. Bye-bye.